Magandang hapon sa lahat. Narito ang 5 PM draw. Araw ng Martes, September 19, 2023. Para sa 2D Lotto, 18, 3 in exact order. Para sa 3D Lotto, 2, 5, 6 in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.